Hello guys! My name is Lerm. Hirap ba kayo makapag-ipon? Kahit maliit ang sahod nyo guys, kayang-kaya nyong makapag-ipon. Tuturuan ko kayo kung paano. Ang kailangan nyo lang ay dapat meron kayong ito guys, Envelope Saving Challenge Tracker. Ito. Mayroon siyang number 1 up to 100. Ang gagawin nyo lang guys ay pag mayroon kayong pera, halimbawa ngayong araw mayroon kayong 1 piso. So, 1 piso, $1, 1 Swiss franc, or kahit anong currency. Ilalagay nyo lang, tapos iikisan nyo. Ayan guys. Meron na akong mga ikis. It means, meron na ako niya, no? Ayan. Hanggang sa mapuno nyo to. Ayan. So, yun guys. Hindi nyo mamamalayan na may ipon na pala kayo. Hindi nyo kailangan magkaroon ng bank account para magkaroon ng savings. Ganito lang guys. Meron na kayong ipon. So, yun guys. I challenge you for Envelope Saving Challenge Tracker. Try nyo guys. Sure makakaipon na kayo. So, yun. Bye!